Yun pala yung nilabhan ko kanina, mga guys. Hindi pa sila tuyo. Yan. Hayaan ko lang yan dyan magdamag. Kasi para matuyo naman. Malakas ang hangin, mabilis ang pagtuyo ng mga sinampay. So marami pa akong labahan, guys. Yan pa sa batya, oh. Yan, binabad ko lang yan para malambot na bukas. Bukas ko na yan itutuloy sa paglalaba. Medyo mahangin naman ang panahon, kaya medyo maganda naman din po yung ano. Ito pa yung washing board, kinukuskus ko lang, tapos Clorox. Yan, para mayroong ano. Ang lakas ng hangin ngayon dito sa amin. Yan. Masyadong malakas yung mga hangin dito sa amin ngayon. Mga basa pa to, guys. Ngayon ko lang to nilabhan, yung iba ganina. Ngayon ko lang sila nilabhan. Yan. Nilalabhan ko yan. Yung mga paninda ko yan, guys. Nilabhan ko para malinis. Yan, oh, ang gaganda na nila. Malinis na. Parang bago na sila. Kailangan taga maglaba tayo para hindi tayo pasaway sa mga customer. Kahit mano-mano lang ang paglalaba, pinagtsatsagaan ko yan para magiging pera. May pambiling pagkain araw-araw. Nandito na lang. Maraming salamat.